Oh, kami papaya. Langanin yung mga saging, wala bunga. Tinumba na yata ng ano yan, ng bumagyo. Asan sili mo labuyo? Oh, dami bunga.
Ano, kuha ko pa man.
Langanin, no?
Dakwa, mo mo nga noy. Ano, ang dakwa.
Ano? Ang daming bunga ng sili. Mitas ako sili. Ayan, oh.
Yan kaburak na laki doon.
Ano eh?
Yan.
Bae?
Payas na.
Oo.
Burak baga.
Bae yan. Walang bunga yung saging.
Ano yun, yan ang papayas mo yun.
Mga tinira ng bagyo. Ano, daming sili labuyo.
Pula na. Pula.
Ah.
Oh.
Oo. Yan, daming bunga ng sili. Kapitas na, oh, dami. Alam mo, ito yung sili labuyo. Ah, maanghang siya. Pag ininuman mo siya ng tubig, nawawala yung anghang. Hindi katulad yung siling mga imported. Habang iniinuman mo ng tubig, mas lalong maanghang. Ito, mga saging dito, wala pa. Wala pa mga bunga. Parang inarmalite ng bagyo ito nung nakaraan. Ah, papaya, oh. Ito magandang papaya. Mga malaking papaya ito. Ano? Oh. Daming papaya, ang daming puno. Wala dito. Pag uh, ito, may hinog na, kahit di mo na pitasin, gaganunin mo na lang siya, oh.
Hmm.
Hindi makakain ng papaya. Pag may hinog na, gaganunin mo lang siya, oh. <laughs> Mga langanin pa pala. Langanin pa yung kuwan mo.
Bayas?
Oo.
Yun na yun, yung dalawa doon. Yun, yung adlawan doon ano. Yung dalawa doon.
Pitas ako. Uh, po ako sili. Ito po.
Ayun, grabe ng awit ko.
Namimitas tayo sili. Kasi sa Maynila, ang mahal na ng sili. Ang mahal na ng sili sa Maynila.
Mga sili boy.
Dahil bunga. Siya.
Ano yung malaki-laki na yun, oh?